Ito ngang isiniwalat muli ni Congressman Zaldy Co ay talagang yung kailangan talaga natin imbestigahan ito dahil matagal na natin alam na may kartel sa sibuyas, sa bigas, at walang napapanagot despite yung palaging binabanggit ni BBM yung kapag State of the Nation niya na may kalalagyan yung mga nag-i-smuggle ng mga produktong agrikultural, may kalalagyan yung mga kartel. Pero 3 taon na siya, wala pa rin, wala siyang naikulong, wala siyang nakasuhan. At ngayon, sumambulat nga itong partisipasyon ni First Lady Liza Araneta Marcos at kasama yung kapatid niya, no? Kasama yung kapatid niya sa binanggit ni Congressman Zaldy Co. Kaya para sa malawak na bilang ng mga magsasaka na talagang biktima ng korupsyon, no? At talagang pawis at dugo yung pinupuhunan nila para makalikha, makapag-produce ng sibuyas, ng asukal, ng bigas. At ito ngayon na sumambulat ay hindi talaga dapat ipagwalang bahala. Kailangan talaga imbestigahan kaagad dahil bahagi ito dun sa nagpapahirap sa malawak na bilang ng ating mga magsasaka. Bahagi ito dun sa patuloy na pagmahal <laughs> ng presyo ng mga nabanggit ng mga produkto sa palengke. Kaya hindi ito makatarungan na basta na lang hindi siya maimbestigahan. Ang Quintacom ay yung nag-investigate doon sa <laughs> napakataas na presyo ng bigas, yung 60 pesos per kilo, at humantong pa sa pagpunta nila sa mga warehouses, ganun din sa mga palengke, at ang sinisisi pa nga nila dito ay yung mga retailers, pero nagbumerang nga sa mukha ng mga nag-investigate. Siyempre, higit lalo kay BBM dahil nagbayad pa nga siya sa mga <laughs> ng 5,000 sa mga retailers dahil sila yung umalma din sila. Kaya alam ko nakatatlong beses yung Quinta hearing sa Congress, itong Quinta Committee. Pero yun nga, biglang nawala, biglang nawala na lang nung naglabas-labas si BBM ng mga Executive Order number 62, yung pagpapababa ng presyo ng bigas, ay pagpapababa ng taripa ng bigas. Kala niya ay bababa din ang presyo ng bigas sa palengke. At tapos yung pinalabas na niya yung mga unli rice, sulit rice na mga tingin niya ay makapagpapababa sa presyo ng bigas. Pero hindi nangyari yan. Nagtuloy-tuloy yung pagtaas ng presyo ng bigas at wala talagang napanagot. Tama yung binanggit mo na biglang huminto at nagkasya na sila dun sa binabanggit nila na i-amend mag-a-amend sila dun sa RA 11203 o yung Rice Liberalization Law, particular dun sa RCEF, kung saan yung 15 billion, 10 billion na pondo ng RCEF ay ginawa na nilang 30 billion. At ito pa yung kahina-hinala doon dahil dun sa 30 billion na maging pondo ng RCEF, ay yung 15 billion ay discretion ni BBM kung saan niya pwede, ay saan niya gagamitin.